Maganda dito kabsat kasi pag magbabangka ka, malawak yung pan, lilibutin mo. Hindi lang banda doon. Meron pa dyan, oh. Ayan, oh, sa likod ko, ayan, oh. Good morning Shanghai, good morning mga kabsat. At eto, kahatid ko lang sa bunso kong anak dito sa school niya. At ang vlog natin ngayong araw kabsat ay magbabike lang tayo. Mag-stroll tayo dito sa Shanghai, China. Maghahanap lang ako ng pan kabsat, yung bike na inuupahan. Nandito ako sa bandang Qibao kabsat. At maganda din pala dito sa lugar na to. Ayan kabsat, oh. Medyo traffic lang dito sa bandang Qibao. May nakita akong park dito kabsat. Dito na lang tayo mamasyal. Parang ang ganda nitong park na to eh. Saka yun, first time ko din makakapunta dito sa park na to kabsat. Itong mga building na to ay museum yan kabsat. Tapos ayun yung park doon. Pasyal muna tayo dito. Minhang Museum. Ganda. Tapos ayun yun, nakikita ko na yung park doon, oh. Ganda. Dito muna tayo, tapos pupunta tayo doon sa park na yun kabsat, na may man-made na ilog. Ayun yung man-made na ilog, ayun.
Siyempre, pag umaga ay madami kang makikita ditong nag-exercise. Kagaya na lang ng mga to kabsat, oh. At pwede pa pala magkwan dito kabsat, magbangka. Ayan oh, yung mga kulay blue na may white. Ang ganda dito pala kabsat. Okay, punta na tayo doon. Dito ang entrance kabsat. Pero meron din doon sa banda doon. Bali, apat yata ang kwan dito, entrance nitong park na to. Maganda dito kabsat kasi pag magbabangka ka, malawak yung kwan, lilibutin mo. Hindi lang banda doon. Meron pa dyan, oh. Ayan, oh, sa likod ko, ayan, oh. At meron pa doon banda doon. Kaya sulit yung kwan. Ibabayad mo sa bangka. <laughs> Ang ganda din dito dapat kabsat, oh. Sarap magkwan dyan, oh. Maglagay ng tent. Kaso bawal naman. Nilagyan nila ng harang, ayan, oh. Dito tayo daan kabsat sa may tulay. At eto pa, oh, yung lilibutin mo sa bangka kabsat, oh. Ang lawak talaga. Ang ganda dito. Sama mo buong pamilya mo tapos magkuwan kayo dito, magpiknik ng buong maghapon kabsat. Ang lawak nito ah. Ang ganda ah.
Tapos doon may laruan ng bata o matanda. Pwedeng pambata, pwedeng pangmatanda doon, no. Tapos doon, no. Sa dalawa, tatlo, apat, lima. Limang mga baso. Dito tayo. At may naglilinis doon sa bandang likod ko. Maingay. <laughs> Tapos pwede ka din mag-exercise dito kabsat sa park. Ayan, no? Meron silang nilagay dyan, no? Ganda. At gusto ko tong style nitong kano. Style nitong lalagyan nitong halaman. Hugis kamay. Dito may mga pamilya na nagre-relax yan. Dito tayo daan kabsat. Kasi ang ganda nitong ginawa nilang to. Tapos dito sa kanan ko may ilog din. Ang galing ng design nito. Tapos pag dumami na itong mga roses, ang ganda ng tignan kabsat. Lalong lalo na pag punong-puno ng bulaklak. Galing. Dito tayo. May nag-e-exercise na naman dun, oh.
Mga matatanda kabsat. Ganyan sila mag-exercise. At doon kabsat, oh, mas madaming kwan, palaruan ng mga bata. May slidean pa. Daming mga kwan ngayon dito ah, estudyante ah. Dito sila nagpi-field trip ah. <laughs> Maingay lang konti dito kabsat kasi malapit dito sa Hongqiao Airport. Daming kwan, daming lumilipad na eroplano. <laughs> Iba pa yung kwan na yung pang-international na airport nila. Kasi nandun sa Pudong yun. Dito nga din tayo. Daming kwan, no? Pine trees. Ganda.
Eto kabsat oh, nakikita nyo ba itong mga halaman na to? Ang ganda niyan pagwan. Nagsilabasan na lahat yung kanila, bulaklak. Yung ganyan oh, kulay yellow. Ang taas eh. Parang kasing height ko. <laughs> Punta nga tayo dyan. Ganda oh, ganyan ang kulay niya kabsat oh. Yellow. Tapos ito yung mga buto niya oh, ang daming buto. Para siyang pechay eh. Ano? Di ba? Parang buto ng pechay eh. Ang lawak oh. Hanggang dun. Ganda. Konti pa lang yung mga bulaklak niya. Siguro kanto. Next week. Ganda eh oh. Okay. Meron pa dun oh. Pero dito naman tayo. Daming pa na. Naglilinis ng mga dumi ng park ah. Ayos tong nagmamanage dito ah. Ganda din dito sa banda dito kabsat oh. Nakaka-relax. Daming puno.
Medyo maingay dito, dami kasing truck dito sa bandang likod ko. Parang expressway na nila to. Ito yung map nitong park na to, kabsat. Nandito tayo, ayan. Kanina nandito tayo. Umikot tayong ganyan, papunta dito. Papunta dito, nandito pa lang tayo. Pasok tayo dito, kabsat, sa parang gubat na to. Kasi may naririnig ako nagsasaxophone. Ah, may kan din dito, may tambayan. Ah, ayun. Ayun yung nagsasaxophone. Malayo dito, ayun, ayun, oh. Ayun, ayun. Galing. Grabe. Ang lawak din pala nitong park na to, kabsat. Nakakapagod din maglakad. Pero okay lang kasi nakapag-exercise ako. At matagal-tagal din akong hindi nakakalabas ngayon. Na, 5 days na kasi ginagawa na naman yung CR namin. Last 3 months ginawa yun pero wala naman kasi, hindi hinanap yung tumutulo. Kaya yun, nag-complain na naman yung third floor na may tulo sa kisame nila. Mabuti na lang ngayon, pinatanggal nung kan, yung namamahala sa compound namin yung kan, yung pinaka kisame ng CR namin. Ayun, nakita doon sa mga kan, yung dugtungan ng mga pipe doon ng labasan ng mga kan siguro ng tubig sa lababo o sa pag nag-CR ka. <laughs> Ay nako, sayang yung binayad ng may-ari sa bahay. Hindi kasi hanapin eh. <laughs> Ito kabsat oh, gagandang bulaklak, purple. Paborito ko pa naman tong kan, purple na kulay. Sayang tong mga to, oh. Nilagyan nila ng harang. Dapat hindi, para yung mga namamasyal dito. Pwedeng maglagay ng tent. Wala nang kan dito, oh.
Tapos ang kagandahan, pag may naglilinis dito sa daanan, meron din doon sa ilog. Ayan oh. Ang galing. At ang kagandahan dito sa park nila dito kabsat, lalong-lalo na dito sa pinuntahan ko, ay ang daming CR. Hindi lang tatlo, apat. Bawat kanto. Yun ang maganda kasi pag madaming tao, hindi nagsisiksikan sa iisang lugar. <laughs> Tapos ito yung pinaka harap kabsat, yan dyan. Tapos kabsat, meron kan may area na pwede kang mag-tent. Hindi pala basta-basta. Kasi meron akong nakitang lugar dito na may mga dalawang may tent na nilagay. Tignan natin. Ayan kabsat oh. Ayan yung sinasabi ko, ayan may tent doon oh. Tapos dyan oh. Pag walang harang pala, pwede. Kaya good naman. Ayan oh. Tapos kahit ganyan lang oh, banig lang, okay na. Basta nasa ilalim ka ng puno. The best oh, ganda. Pwede din pala dito mag-golf kabsat oh, ayan oh. May nakikita akong <laughs> nag-golf, mag-isa lang siya. Tapos ito yung mga kabakabayo kanina na nakikita natin nung nandun ako. Ayan. Dami. <laughs>
对呀，叫咱都侬讲，头块没打，也把人家拉牢。
阿拉老公在这个出去哦，我跑走跑走的，我老公勿是个。两个人个帽子侪戴好，勿戴好勿来三。万一伊这个暗当中还碰碰，我几趟的哎，两个人老坏哦，压那个过去的吧？
Hanggang dun kabsat oh.
哎，吃出来了，叫牢了，不错。
是呀，
老坏了，侬看不见哦。
我等于到里了，那桥下头，就个啥个叫啥个天桥，哦，也拉牢，拉牢，看到。
Galing. Tapos dyan pala meron din daanan.
哎，后头来没办法，没，伊讲侬报身份证，
Pag nandyan ka sa lugar na yan, dyan ka nadadaan.
20块呀。没，你要50块。
现在要50块了，阿拉老早子勿30块、20块侪勿。
Galing ah. Ganda dito ah.
现在贵了呀，我就讲。哎呀，现在侪涨了，伊也要对个。
为啥问题？为啥讲头啦？钞票多少老百姓钞票多了。
但是人家勿是搿能介想的吗？
Ayan. Dami nang pumupunta dito. Magkukan na kasi mag teten na. Ayan. Tapos ito. Ang lawak. Tapos may nagpapahinga dyan, oh. Ayan, Kabsat. At dito na naman nagtatapos ang ating panibagong vlog. At bago ko tapusin ang ating vlog ay sa ayaw at sa gusto nyo, mag-subscribe. God bless!